Sean, ayan na po yung ginawa ko.
Mm, dito ga.
Binalot na, and then tinali, and then nilagay doon sa, ayan o, yan.
Ga.
Ang tawag diri sa Bisaya ay pigis. Pigisan. Yan. Tapos lagyan uli para hindi madumihan sa kahoy.
Hugaw na ga. Iduot daw, iduot. Kapag isang ga.
Tapos sasakayan ko. Magdamag.
Angat isa teros.
Ah.
Oh.
Oh, yan na. Ang last na yung angat.
Sige daw.
Oh. See?
Kaya mo?
Tapos, tapos ngayon magtuya-tuya ako dito. <laughs> Mark, picture mo ako, Mark.
Wait lang.
Magtuya, tatawa daris ko, ama. Magtuya-tuya ko. Yeah!
<laughs> Hoy! <laughs> Ate,
<laughs> Ah, ganito, ay di oy butangan manig bato.
oh, teka lang.
Nagtuya tuya.
Kukuha pa ako ng ano.
Tanawa niyo.
Hoy! Kukuha pa ako sa dahon, teka lang.
<laughs> Tuya to, nag-alam niyo, libre ba na diri tuya? Oy, sa Manila may bayad. <laughs> Di ba ni mo agas <laughs> Tidyo dai ko hinggaan ang gid ko sa kay. <laughs> Wala, oh, yan oh, yan oh, may pamana. Yeah. Ang galing, Jel. Nasaan ka na dito, Jel? Oh, oh. Sis. <laughs> Okay na baka lumampas na yan. Ah, enjoy manay. Grabe. Ayan.
Saan ba tayo butangan eh?
Ambot, may ano pa to, may ano, may kani Mark, butangan pa ning kahoy para masangga. Asa man na nit?
Dito, ibabo mo, dumi mo. Angat mo na.
Tay, angat na pod.
Ay, nako, ay, angat mo na kay
Mm. Angat more. O di ba?
pag-uulan.
Ingon ani ka pudlay ang magbakakakaon ng kagputo. Puto sa balanghoy. O da mo daw ya tan-aw akong manghod mo duyan <laughs> pod. Oo, akong manghod op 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 op. Op op.
Dito, Mark.
<laughs> Op op oh, mutuya po daw <laughs> si Marco.
Teka.
<laughs> Mutuya po siya. <laughs>
Gaano din ako eh.
O, di ba? Enjoy si Usang. Tingnan mo yung kapatid ko. Ayan. Pipit-pitin. Ayan. Pipit-pitin namin to para bukas magputo na kami. <laughs> O, di ba?
O, patong mo yun, Mark.
O, yung pero yung ano ko, koko ko, oh, tingnan mo kinain ng lidliran.
Yeah. Kaya mo yan, Mark. Hati tayo, Mark. Ay, ano tayo, tulungan? Mark ha, Mark.
Ay, bakit isa lang? Dapat marami to, di ba?
Alas ka dyan, di ba? Si Manong ka ng ano, ti.
O yan, tapos dadaganan ng ganyan. Ala, oh, hindi balance, mayupi. Ano pa? Oh.
Teka, teka. Hawakan mo, Mark, ha, Mark. Teka lang.
Yan, papatungan ng maraming bato para makaputo. O, di ba? Akala nyo, ganun lang kadali. Masarap kumain, <laughs> mahirap gawin.
Teka, ay mo, tibli ka. Basta maanan ka ba?
Oo, brace, brace. Bracean, brace.
Pwede, pwede.
Yan. Yan, o, pipigaan.
Aw, oo.
Yan. Nakatali siya. Pinasok na yung ginawa ko, tapos hindi yan. May bato.
Aw, ganyan na lang, Mark.
Ting, igit na nyo naman yan, oh.
Yan. Hindi, hindi ito di gitna ante.
Kana ba, oh?
Ha? Hindi.
Yung ano ba? Malata kaya yan?
Isa pa man te.
Usa pa ba to? Duha ra di ay na.
Oo, buka na.
Maligid bitaw ko na sa tong nahong ng bato kadag ko.
Mark, Mark, hinahinay.
Paamar ka.
Hmm.
Uy, kagamay raman sa bato, punon. Nanapa.
Doon na lang sa unahan.
Yan, ganyan. Tat Agoy. Tatugan siya ba? Tatugan. Sa Bisaya pa. Daganan. Sa Tagalog para mapisa yung aking ginawa. Nakamunting kahoy para tomorrow.
Ano ay?
Puto na again, again.
Pagkang mahalaga.
Baka may, may buko dito.
Malakan to, to.
Baka may buko tayo dito. Mahulugan tayo.
To, nga to, te. To, diya, te.
Ayan.
Ay, ang gusto di ay.
Ayan. Yan lang po. Ayan yung kapatid ko. Bye-bye.